Pag wala kang pinalabas, wala kang kita.
Opo.
Isipin mo,
Sakit, ma'am.
Hindi. Sige lang.
Kahit nga daw yung lechong kawali, <laughs> walang lasa.
Gawin mo lang.
Oo. Huwag mo tadyakan na kasi sinabi mo kanina yun.
Kaya tignan mo yung mga masikat na mga ano,
Maraming follower si Rosmar.
mga ano, mga mamahalin na sports car.
Nung una, dami niya din basher.
Grabe.
Ang galing mo. Nakuha.
Mula naman. Ibig sabihin, ma'am, kapit na kapit.
Kahit masakit siya.
Mga ganyang klase ng dry skin, pag nakita mo ng pula, ibig sabihin, kapit yan. Kahit babaran mo yan. Sa akin lang, ha.
Parang tuldok naman yung kuko mo dyan. Ang tigas na.
Lutong.
Parang kuko ng lalaki.
Ano yan? Parang tuldok.
Parang kuko ng lalaki kuko mo dyan. Bakit tumigas ng ganyan?
Hindi nga nalilinis. Gawa ng tamad-tamad ko din pumunta ng parlor.
Mm.
Kundi, ako yan, pag hindi pa niyaya ni Ade, hindi pa rin.
Mas masakit to.
Saan ka galing? Hmm? Nag-CR ka? Hmm?
Maganda yung parang ino-opera na.
Ganito yata yung aso ni JM eh. Binilan daw ng aso yung girlfriend niya eh. Ha, talaga. Sabi ni Lea. Sustentado daw yun eh.
Wow. Sa pakain ng kabes.
Pagkain. Ano?
Ikaw. <laughs>
Kala mo siya ang amo.
Ano? Yan mo nakakapit siya. Kapit na kapit eh. Hindi naman to sa ano ilalagay. Sa baba.
Love na love yan ng mga ate, kuya. Na, cute, cute ah.
Yan yung ganda eh. Lagong-lago yung balahibo niya.
Moshi, masyado mo naman ginagalingan.
Magtira ka.
<laughs>
Sena.
G-Beach.
Moshi!
Tira ka.
Gusto mo na yata maglinis ng kuko.
Turuan mo na siya.